Hello mga kahuman! For today's video mga kahuman ay kakain po kami ng breakfast. Yung ulam po namin ngayon mga kahuman is ay mangga at saka isda. Yan lang po yung ulam namin ngayong umagahan. Kasama ko si Hans. Hi Hans! Hans!
Hi!
Busy-busyhan po siya na gumagawa siya ng DIY ng crate ng baktin or yung biik.
Great. Mamonte!
Gumagawa si Hams ngayon. Medyo iba yung boses natin mga kahams kasi may sakit.
Mag-i-evolve na siya. Magiging monkey na siya.
<clears throat> Magiging ano na ako. May sakit kasi tayo mga kahuman.
Sakit sa ano?
May sakit sa
Ulo.
<laughs> joke lang. <laughs>
Ayun na.
May sakit sa sa ilong. Nabali po yung ilong natin ngayon.
Bakit may ilong ka ba? Wala naman.
<gasps> Ilong pag may ilong pag nag-side view.
Mamonte!
<coughs> Hindi, may ubo.
Ha?
<coughs> May ubo po tayo mga kahuman.
Ano na ba?
Hi, Hams. Kumakain na si Hams. Ayan. Yan po yung, ito po yung ulam namin. Tagi-isang piraso kami isda ni Hams kasi nagtipid kami. At saka yung mangga. Ayan. Kumakain na si Hams ng mangga. Kasi sobrang dami ng kanin namin. Ano lang, magkasalo lang kami ni Hams sa kanin. Kasi para konti lang yung huhugasan namin. Ayan yung DIY crate niya sa mga biik. Siguro mga 2 linggo na niya yung ginagawa, hindi pa rin tapos. Kung kailan manganganak na yung inahin naming baboy, saka pa siya gagawa, saka pa niya tatapusin. Ewan ko lang mga kahuman kung matatapos niya yan. Manganganak na kasi yung isa naming inahin ngayon or baka bukas mga kahuman kasi pang 114 days niya ngayon. 113 days. And tsaka bukas yung pang 114. Baka kasi manganganak ng mamaya-maya mga kahuman yung isa naming inahin. At saka mga kahuman, sobrang na-stress po kami ni Hams kasi yung mga iba naming inahing baboy <coughs> ay nawala po yung gatas, Hams, no?
Oh.
<coughs>
Pati yung daddy nila, lumiit.
Nawalan po ng gatas yung ating inahin mga kahuman. At saka yung ibang dede ng ating inahin is lumiit po. Kaya yung iba nating biik medyo may malaki, may maliit kasi nga konti lang po yung nadidede nila at saka ilang biik po yung nag-aagawan sa siguro mga 3 dede na lang or 6 na dede na lang yung may parang gatas.
Imo, Nicole? Ang iyang piso lagi ba?
Kaya ayun mga kahuman, kain muna kami.
Kau na diyan.
Kain tayo.
Kain po yun.